Hola mga negosyante at may-ari ng negosyo, handa na ba kayo na dalhin ang inyong serbisyo sa customer at pagbebenta sa susunod na antas? Ngayon, dinadala ko sa inyo ang isang kamangha-manghang set ng mga tool na rerevolusyonaryo sa paraan ng paggamit ninyo ng WhatsApp para makipag-ugnayan sa inyong mga kliyente at ang pinakamaganda sa lahat, nasa isang lugar lang ito, Callbell. Callbell ay isang tool na dinisenyo para palakasin ang atensyon sa customer at mga benta sa pamamagitan ng WhatsApp at iba pang mga platform ng mensahe tulad ng Messenger, Instagram, Telegram at WebChat. Sa Callbell, maaari mong i-centralize ang lahat ng iyong pag-uusap sa isang inbox, pahusay ng pagtutulungan ng koponan at pamahalaan ng malalaking dami ng chat ng epektibo. Bukod pa rito, mayroon itong mga advanced na tampok tulad ng automatikong pagtatalaga ng mga pag-uusap, mga panloob na tala, mga label, mga funnel at marami pa. Lahat ng ito ay idinisenyo para magbigay ng karanasang pambihirang atensyon sa customer at tulungan kang palaguin ang iyong negosyo. Sa kabuuan, ang Callbell ay ang iyong kaalyado, perpekto para pamahalaan ang iyong mga chat, pabilisin ang iyong gawain at mas makipag-ugnayan sa iyong mga kliyente. Sa kabilang banda, kung gumagamit ka ng WhatsApp sa iyong negosyo, alam mo na ito ay isang makapangyarihang kasangkapan, pero sa apat na kasangkapan na ito ng Callbell, gagawin mong purong mahika ang lakas na iyon. Tuklasin natin ito ng magkasama. Handa ka na ba? Tara na! Una, pag-usapan natin ang online na tindahan para sa WhatsApp. Isipin mo na magkaroon ng virtual na katalogo kung saan pwedeng mag-explore ang iyong mga customer sa iyong mga produkto. Idagdag ang mga ito sa cart at gumawa ng kanilang order direkta sa WhatsApp. Ganun kadali. Ito ay perpekto para sa mga maliliit na negosyo o kahit na malalaking tindahan na nais mapanatili ang kalapitan at kasimplehan sa karanasan ng pagbili. Lahat ng ito nang hindi kailangan ng komplikadong website. Ang iyong mga kliyente ay isang mensahe lang ang layo sa paggawa ng pagbili. Ngayon, dumako tayo sa widget ng chat para sa mga social media. Ang widget na ito ay nagpapahintulot sa iyong ikonekta ang lahat ng iyong mga platform tulad ng WhatsApp, Messenger, Instagram at Telegram. Isipin mo na ang isang kliyente ay dumating sa iyong website at maaari kang kontakin gamit ang kanilang paboritong social media. Sa isang click lang, hindi lamang nito pinapataas ang iyong mga posibilidad ng conversion, kundi pinapabuti rin ang karanasan ng kliyente. Dahil sa huli, sino ba ang hindi nagmamahal sa kaginhawaan? Ang ikatlong tool ay ang tagabuo ng Q R link para sa WhatsApp. Perpekto para sa mga oras na kailangan mong makontak kaagad ng mga kliyente ng walang komplikasyon. Ilagay ang iyong Q R sa mga polyeto, business card, packaging ng mga produkto, o kahit sa iyong mga social media. Kailangan lang iscan ng iyong mga kliyente at ayan, nagsusulat na sila sa iyo sa WhatsApp. Numero na walang error. At sa wakas, ang generator ng mga form para sa WhatsApp. Sa pamamagitan ng napakahusay na tool na ito, maaari kang mangalap ng mahalagang impormasyon mula sa iyong mga kliyente bago nila ito hilingin sa iyo. Ito ay perpekto para sa pag-schedule ng mga appointment, tumanggap ng mga partikular na kahilingan, o kahit suriin ang mga posibleng kliyente. Kaya, nandyan ang mga negosyante.
Ang pack ng panghuling kasangkapan para sa WhatsApp mula sa Callbell. Kung nais ninyong palaguin ang inyong negosyo, magbigay ng natatanging karanasan sa inyong mga kliyente at gawing mas madali ang inyong mga proseso, ang mga kasangkapang ito ang susi. Ang lahat ng mga link ay nasa description, kaya huwag nang maghintay pa, subukan ang mga kasangkapang ito at sabihin sa amin. Magkita tayo sa susunod na video. Paalam!